Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Mateo, Kabanata 15, talata 29 hanggang 37. Sa umpisa ng kwento, makikita natin na si Jesus ay umahon sa isang bundok sa tabi ng lawa ng Galilea at naupo. Marahil nanalangin, nagpahinga sapagkat ilang araw na rin siyang humaharap sa mga tao, nagpapagaling at nagtuturo. Sa pagkakataong ito, marami pa ring mga taong sumusunod sa kanya ang lumapit at kasama nila ang marami pang mga tao na may iba't ibang kapansanan. Magandang pagnilayan ng puntong ito sapagkat dito makikita natin ang kahalagahan ng mga tao na nagdala at nagsama, naglapit ng mga taong may pangangailangan, mga taong may kapansanan patungo kay Jesus. At yung mga may kapansanan, yung mga bulag, sila ay nakakita. Ang mga pipi ay nakapagsalita, ang mga lumpo ay himalang nakapaglakad. Maganda ring bigyan natin ng punto ang mga bagay na ito, sapagkat ang mga pisikal na bulag na nakakita ay nabuksan din ang mga mata patungo sa pananampalataya dahil sa pagpapagaling sa kanila ni Jesus. Ang mga pipi na dating hindi nakapagsasalita ay napagaling, at nang sila'y napagaling, sila'y nanalangin, nagpuri at sumamba sa Diyos. Ang mga dating lumpo ay nakalakad, kung kaya't sila ngayon ay makalalapit sa Panginoon at makasusunod sa Kanya. Napakagandang pag-isipan na ang mga taong dinadala natin patungo sa Panginoon at Kanyang pinagagaling ay nagkakaroon din ng pananampalataya at natututong sumamba, makinig, mag-aral at matuto pa ng mas maraming bagay mula sa ating Panginoon. Upang sa ganon sila rin marahil ay makapagsama at makapaglapit ng mga iba pang taong may kapansanan at may pangangailangan sa ating Panginoon. Ikatlo, Nang makita ni Jesus ang mga tao, ay naawa, nahabag siya sa kanila dahil sila ilang araw nang naroon at wala silang pagkain. Sabi niya, ayaw niya silang pauwiin nang hindi nabubusog sapagkat baka magsipagtumba sila sa daan dahil malayo ang pauwi. Mga kapatid, dito rin magandang makita natin na ang pagmamahal sa atin ng Panginoon, hindi yung, o tama na ha, pinagaling ko na kayo. Hindi ano? Kundi habang tayo lumalapit sa Kanya at naglalapit pa ng iba, nakikita ng Panginoon ang ating mga pangangailangan at hindi niya pababayaan tayo ay matumba, mabuwal sa daan. Tayo ay Kanyang bubusugin, pupunuin, pakakainin. Hindi lamang ng mga pisikal na pagkain, kundi ng pagmamahal ng Diyos at ng mga kaalaman tungkol sa Kanya upang nang sa ganun, hindi tayo matumba, hindi tayo mabuwal ng basta-basta ng kasalanan at ng pagkamakasarili, kundi bagkus magkaroon tayo ng ibayong lakas para akayin ng iba patungo sa Panginoon. Mga kapatid, kung kayo ay na-bless ng maikling pagninilay na ito, paghahambing at paghahalintulad ng pisikal na pagpapagaling sa mas marami pang bunga nito, ang kagalingan ng ating kaluluwa, ng ating espiritu, ng ating pangangatawan, ng ating isip, upang nang sa ganon tayo rin ay makapag-akay, makapaglapit ng iba patungo sa Panginoon. Sana ay pag-isipan natin ito, lalong-lalo na ngayon, patungo tayo. Tayo ay nasa panahon ng Adbyento, patungo sa isang paghahanda para sa pagsilang ng ating Panginoong Hesus. Kung kayo po ay na-bless, ay inaanyayahan namin kayong samahan niyo kaming maging boses ng pag-asa. I-like po ninyo sa Facebook ang Landas ng Pag-asa at ikalat, ipasa sa mga kaibigan upang mas maraming isip ang mamulat at makakilala sa dakilang pag-ibig ng ating Panginoon. Muli ako po si Joey. Pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.